Wala kini cellphone. Maguhay ko lang ipalit yan.
Na! Uno uno na ba kung mapalit na ka na kini cellphone oh, ang picture ko sa likod. Uy, diaway dagat. Tinaway. Hain dayong maninibaw, bis mo palit ako ng isda, wa pa sa mangabot. Balaw pa unay ngaon. Kira mangabot da kay mupalit ako ng sugbahon na isda ba? Ah, magkuwang-kuwang ako na ah.
Mang Dodong T V, Mang Dodong T V, Mang Dodong T V. Weird Mang Dodong T V, Dodong T V, Mang Dodong T V. Pangarap kong mabigay para sa iyo na makanap tayo.
Wala wala daw mangingisda. Ay, ano na sa oras? Wa pa sa abot.
Brad, Brad! Ano ka nga ni?
Tagaliwa ko ng mangingisda.
Tama ni di ba doon? Kisom pa?
Ah, amo ka ni.
Oo. Brad, ang kay baligya ko nga ni na cellphone.
Gihanap ra ba ko doon ng cellphone? Pila?
one five lang, oo. Mabuhay pa kayo ngini.
Ay, gano. Hus, madiaway agaw.
Na, palitan da mo.
Oo, paliton ako.
Let's go, let's go, some baby. Mang Dodong T V.
Iyan daw na maninibaw. Wa pa sa gyapon ing maninibaw, ya kakatog na suli ako, wa pagyapon.
Na, Brad, salamat ay
Oh, salamat sab.
Muuli na lang ako. Gatudak lang sa palengke mo palit. Ala. Ay, ang cellphone ko. Nag-cellphone sa ako kagaina. Na, yawa ang cellphone ko. Sino yung kamang sidto?
May da ako, ha?
Wa sa gadi. Na, kasayangay sa akong cellphone ko, bag-uhay para bangaon.
A few moments later.
Boss, boss. An maninibaw doon?
Na, wa agaw. Kisumpa.
Ah, amo ka di kagaina pa ako gadto katagad-tagad. Ang kadi kisumpa. Na, sige boss.
Kanak sang ini cellphone? Ikaw ka rin kakawat ng cellphone ko at ako kakuwang-kuwang pag makakuha na yung cellphone ko. Amo sang ini kanak ini cellphone?
No, wala kini cellphone. Maguhay ko lang ipalit yan.
Na! Uno-uno na ba kung mapalit na kanak ini cellphone o ang picture ko sa likod? Kanak ini! Yung palit ko ng kinawat, madamay ikaw kay san eh. Pwede ta ka reklamo sa barangay.
No, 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 sabi ko.
Na di kamangon mo katusang kabaligyakan mo. Nagaida ko, salamatay. Kamang ko gyapon ni kanak cellphone.
Adoy, ganun ko na kanak one five.